Good day mga ka-airgun. So, as I said, magbibigay tayo ng konting tutorial. So, ito yung magiging part one ng ating uh, anodizing. So, magdi-D I Y tayo. Okay? And again, hindi tayo professional o wala tayo sa industry ng malalaking anodizing. So, this is purposely for your consumption or mga D I Y na gawa natin, di ba mga ka-airgun? So, nakikita nyo ngayon sa harap, yung mga mga gagamitin, yung mga what you need sa pag-anodize. So, very easy lang naman, napakadali. Makikita nyo na sa table. Okay? Ang purpose naman ng video na to is to share in part kung ano ang meron, kung ano meron tayo, kung ano yung mga adventure natin. And kaya nga tayo nagba-vlog dahil yun na nga, ang unang-unang dahilan is magbigay gabay sa ating mga ka-airganero o mga tayong mga usual user, mga airgunners na uh, gusto ring matuto. Uh, hindi man nila uh, gagawin or hindi man nila i-apply, pero siyempre mabibigyan natin ng insight. Oh, ganito pala, mga ganun mga kaibigan, di ba? So ito ang anodizing, mga kailanganin niyo mga kaibigan. Mag-umpisa tayo doon. So during the process, mangangailangan ka ng uh, degreaser later on. Mga uh, ano, uh, kahit anong products, kahit walang kwan, basta degreaser, meron ka niyan. Unang-una yan kasi dito, yung prepping mo, yun dapat ang pinaka, pinakamaselan din. Isang parte na hindi dapat natin i-skip uh, during the process. Mangangailangan ka ng degreaser later on. Uh, pangalawa is yung baking soda. Oh. Nakukuha yan kahit saan, sa grocery store, baking soda, para i-neutralize later on yung mga acid, ibang solution na gagawin natin later on. Pangalawa is your lye. Nakukuha rin to sa kahit saan. Pwede mong kunin, pwede sa Lazada, pwede, pwede mong kunin. Ang katotohanan is uh, eighty percent ng mga nakikita nyo sa dito sa table is uh, acquired from uh, online, online store. So, lye. Ito magiging uh, uh, timpla natin para sa etching bath. So, etching bath. Then, susunod dyan is yung battery solution. Ito, makukuha nyo ito. Nabili ko lang san sa bayan natin. Mga nag-charge ng battery or mga nagbebenta ng mga battery. Meron din silang mga yan. Kasi yan yung ginagamit nila. Okay, please take note na battery solution po. Then, isa pa dito is itong uh, thermometer.
Okay, thermometer para uh, any thermometer na kayang uh, okay, mag-check ng uh, temperature kasi very important din to. Kailangan nating bantayan yung term, uh, temperature, temp ng ating uh, mga bat later on. So may explain din natin yan later on. Basta ito pinapakita natin yung mga parts, mga needs natin sa anodizing. So ito, isang titanium wire. Pwede rin gumamit ng aluminum wire as uh, as experience, ginagamit din natin. Pero may mga disadvantage. Ituturo din natin yan later on. So as uh, mas maganda is titanium wire. Okay? Uh, sunod is your, siyempre, gloves. Gloves and uh, eye protection, hand protection. Siyempre, kailangan natin yan. And then, ito. Ito, isa pa to. Please take note. Pag uh, kumuha kayo ng battery eh, charger, dapat yung may constant. Constant ang kanyang current. At pwede nyong i-adjust yung kanyang uh, amperes at voltage. Para hindi na kayo mahirapan mag-experiment later on kung anong nakikita na rito, na-acquire din yan sa online store. Okay? Ito nang kunin nyo. Huwag na kayong kukuha ng iba. <laughs> Para hindi na tayo, hindi na kayo gagastos ng uh, o uulit pa sa pag-purchase ng mga battery charger. Yes, nasubukan ko ibang battery charger um, na walang current adjustment or hindi kwan. Magkakaproblema kayo, mas malaki ang magiging experiment nyo dyan later on. Okay? Okay, tapos, uh, syempre, ito. Ito yung uh, importante sa lahat. Though may mga nagsasabi na pwede kayong gumamit ng mga ganito, this is a friendly advice na rin kasi nag-D I Y tayo. Kahit sabihin natin D I Y, gamitin na natin yung pinakatama. Pwede kasi gamitin to, nakikita na rin natin sa mga YouTube, nakikita natin sa mga sa Facebook, yung mga uh, nagdi-discuss na Jubus daw. Pwede rin naman, actually pwede kasi ito, ginamit ko naman to. Okay naman itong tester ko. Okay naman. Uh, kumakapit naman yung uh, yung uh, die. Though, siyempre, dahil ginagawa lang natin yan dahil ang hirap po maka-acquire ng ganito. Ang hirap po makakuha ng ganitong aluminum die, mga kaibigan. So, ito yung pinakamahirap actually. Ito yung pinaka, yung hindi ko alam kung bakit hindi nila gusto share. Kung, pero itong sasabihin ko sa inyo mga kairban, kung gusto nyong bumili ng ganito, Ako mag-o-order para sa inyo, bibigyan ko kayo. Kung gusto nyo mag-D I Y, kasi sabihin natin D I Y lang yan, pero gamitin na natin yung tama. Like sa charger, kumuha ka na ng charger na talagang tama, na correct. Kasi mag, uh, later on on the process, uh, marami kang gagawin dyan, i-adjust, marami kang uh, like uh, calculation or ano, mga formula na hindi aangkop yung gagamitin mong charger. Bibili ka na naman ng iba, di mapapagastos ka. Same as dito, oo, napakapit mo. Later on, mag-fade, mag-fade, nag-fade yung uh, kwan. Di sayang yung pagod, di ba? Sayang yung money. Effort, time, maraming masasayang. Do kakapit to. <laughs> Kakapit talaga to. As uh, siyempre, ginawa na nga. Et, eh, napakita na nga. Talagang, uh, oo naman, effective. Pero, uh, why use naman kung mayroon na tayo ngayon? Mayroon na tayong pagkukuhanan ng ganito. Ginagamit lang, ulitin po natin, ginagamit lang natin ito, brand na to. Actually, sa itong clothing dye, hindi po ito purposely for aluminum. Okay, coloring or dye. Dahil mayroon na tayong access ng ganito, pwede kayong mag-comment, why use pa ng ganyan kung pwede naman ito. Di po ba, mga kaibigan? Ito ay design para sa pag-dye o pag pagkulay ng aluminum talaga. Okay? Ito ay design pangkulay sa damit. Okay? So, why use of that kung makaka-acquire na tayo ng ganito? Kasi ito, ito talaga yung pinakamahirap i-acquire or wala kang makikita sa Pilipinas na online, sa sabihin natin sa Temu, mm-hmm, sa Alibaba, kundi sa company lang nila makukuha. So kung hindi mo kaya mag-take the risk, ako nang gagawa sa'yo, kukuha tayo ng ganitong kulay. At kung may gustong mag-D I Y, pwede tayong mag-send para sa kanya. Or kung gustong sumabay mag-order sa akin, pwedeng pwede tayong mag-order para sa kanya. Okay? So, eto na to. Nandito na to yung dye. Hindi sa ipipilit pa natin to at ipagmamayabang na pwedeng gumamit ng Jubos o whatsoever. No, I think uh, this hindi worth it. Yung pagod mo, effort mo, yung panahon mo, time mo na gumagawa ng ganyan, plus of course your money. It will, it will uh, kakapit naman. It will color your aluminum, pero uh, at a certain time or uh, at ito ay base accordingly sa mga nababasa nating manuals, nababasa nating mga forums, mga, mga tutorials din na nagfe-fade later on. Nga nakikita ko na ngayon dito. Ay black na black to dati, pero it will fade later on. So magandang gamitin to kung yung mga aluminum or parts na ida-dye ninyo is yung hindi nyo hinahawakan, parang display lang siya. Hindi yung na, na gagano-ganon or kasi later on mag-, mawawala rin. As ito ay hindi ko sinasabi, as said sa manual din ng Caswell, as said ng mga nagtututorial na rin no, nauna sa atin, kasi ito, uh, Tagalog version Pilipino. Pinapakita ko na kasi ito, hindi nyo makikita to basta-basta, lalong ito. Ito. Hindi ito na-acquire as easy sa market. So ngayon, bibigyan natin ng access lahat ng D I Yers na may gusto nito. Okay, so hope uh, nakita ninyo yung mga simple lang naman, yung mga parts, mga pyesa na kakailanganin natin. And isa pa rito is your distilled water. Use only distilled water. Wala nang iba. Kasi pati kay Caswell sabi niya, uh, two gallons of distilled water. Use only distilled water. Okay, next dito is yung mga timpla. Paano natin titimplahin yung mga, mga nabanggit sa table. Okay, so turo natin yan later on. Pag natimpla na nyo, na-prep na natin yung mga bath natin, mga etching bath, anodizing bath, mga ganyan. And uh, sa second part na yon, para hindi masyadong ma-, uh, mahaba yung ating uh, uh, video. So ako nga rin, very excited ulit to. Napaka-interesting na inuulit-ulit yung naa-amaze ka na nakukulayan mo yung iyong project, yung mga project, mga small project mo, tulad mga ganyan, bipod rail, of your prepared color. With, yes naman, with alum, uh, alumay, uh, ito, ito, alu, aluminum talaga, aluminum dye. Ayan. Thank you. So, stay tuned para sa ating timpla. Thank you.